Hello, good day everyone. At today's video po ay magluluto tayo ng ginisang alamang. At ito nga yung ating lulutuin today na recipe dahil day off tayo at nandito lang tayo sa bahay. Kaya naisip ko na magluto ng ginisang alamang. At ito yung aking isang paboritong sawsawan guys. Siyempre napakasarap naman talaga pagka ganito yung ating sawsawan sa mga gulay, ganyan. At ito nga yung ating gagamiting kasangkapan, itong sibuyas, sili, tapos yung bawang at saka kunting luya. Tapos po itong siyempre ang ating bagoong na alamang o shrimp yung ating lulutuin for today. At talaga namang napakasarap nito guys. Kaya yun, abangan nyo yung ating kaganapan na buo nating pagluluto. At ito nga una ay ginisa natin yung ating mga karne ng baboy. Itong ating ginamit dito guys. At konting taba-taba, tapos mas marami yung laman para siyempre mas healthy. At atin lang namang gisahin siya. Talaga namang gigisahin mo lang ng gigisahin hanggang siyempre mag golden brown ito. Dahil para mas masarap kung nag golden brown siya guys. At yan nga ginagawa ko, hinahalo ko lang ng hinahalo hanggang maging golden brown na yan. Kita nyo naman ay nagbabago na yung kanyang kulay. At dito pa lang ay nakakatakam ng amuyin yung ginigisa natin guys. Wala pang rekado ito. Ito pa lang yung una kong ginigisa. Siyempre yung karne hanggang maging golden brown siya. Then maya-maya natin ilalagay yung mga rekado. Ayan nga guys, at ito lalagay natin yung konting luya muna. Ayan, at gisa muna natin yung luya. Konti. Kasi nga yan ay mas maganda kung medyo golden brown din yung luya bago natin ilagay yung bawang. Para hindi po natin gaanong malasahan at saka talagang manuot yung rekado dun sa karne tsaka sa mantika. Ayan, ilagay na natin yung ating bawang. Ayan, at saka sili. Pero yung sibuyas guys, maya-maya natin ilagay pag nag golden brown na itong sili, tsaka bawang at saka pangalan nito yung ating luya para hindi po masunog yung ating sibuyas. Kasi yung ating sibuyas ay medyo mapait-pait yan pag sunog para sa akin. Kaya ayan, hinihintay ko munang mag golden brown yung tatlong rekado na yan. Yung sibuyas, bawang at saka luya. Then guys, haluin lang natin ang haluin para even po yung pagkakaluto ng karne at saka mga rekado. Then at this stage ay ilagay na natin itong ating sibuyas. Ayan, napakasarap naman talaga. Oh. Tsura pa lang ay talaga namang matatakam ka na pag naluto.
Ayan. Isa ito guys sa talagang gustong gusto kong sausawan. Kasi lalo na pagka may ano na dito sa New Zealand ay may mga mangga na, pero sa ngayon wala pa kasi guys eh. Kaya nagluto na tayo para just in case kasi baka parating na yung mga mangga galing Ecuador, Philippines, marami po iba-ibang Mexico, ganyan, iba-ibang lugar po yung pinanggagalingan ng mangga dito sa New Zealand. At pero karamihan po galing Argentina, ganyan, Ecuador. At ito nga yung ating gagamiting bagoong alamang guys. At ilalagay na natin pagka ganito na yung kulay ng sibuyas. Tingnan nyo naman, pero luto siya pero hindi siya yung golden brown talaga. Para hindi po siya mapait at saka ayun. Kasi subok ko na po dahil ilang beses na tayo nagluluto ng ganito. At haluin lang natin ang haluin hanggang maluto rin yung ating alamang. Kasi syempre may tubig yan. Hindi ko na po hinuhugasan yan. Ganyan na po, natural na po yan na galing sa bote. Ilalagay ko lang po dyan para maluto. Hanggang maluto. Tapos yan, lalagyan din natin ng konting pangpamagic sa lasa. Konting-konti lang po para syempre may lasa din yung ating bagoong alamang. Tapos lalagyan na rin natin ng paminta. Ayan. Durog yung nilalagay ko dito guys para syempre ay talagang kalat na kalat doon sa ating niluluto na bagoong alamang, para lahat lalasa talaga yung lasa ng paminta. Tapos yan, pag kumulo ng ganyan guys, ay lalagyan natin ng suka. Nilalagay ko lang dito ay 3 cups ng suka. Ayan, yung pinakatakip niya. Yun lang yung nilalagay kong sukatan. At yun nga guys, kita nyo naman oh. Ay, maya-maya maluluto na ito. Saglit lang lutuin to. At haluin lang natin ang haluin hanggang madry siya guys. Kasi madadry na yung pangalan nito, yung sabaw ng ating shrimp. Kaya yan, kung pansin nyo, pero hindi pa po luto yan. Kailangan gisahin pa natin. Ayan, at dito sa stage na to, maglalagay na tayo ng asukal. Tansyahin nyo na lang guys. Ay, kung gusto nyo, wag nyo munang damihan. Dagdagan nyo na lang, ganun. Kasi ang asukal na yan ay yun yung magpapalasa sa ating bagoong alamang para makontrol niya yung alat. At saka yung, syempre, naglagay tayo ng konting suka. Kaya makontrol niya lahat yung lasa guys. Kaya masarap talaga yung medyo depende din sa timpla nyo kung mas matamis o kung gusto nyo katamtaman lang tulad ko ay ayan, ganyan lang po nilalagay kong asukal.
Yan, haluin lang natin ng haluin guys hanggang magme-melt yung asukal. Tapos makikita nyo mamaya ay halo na yung asukal sa ating mantika, sa ating alamang. Kaya ayun, masarap na yan pagka malapit nang maluto to guys. Kasi pag naihalo na natin yung asukal ay maya-maya lang ay maluluto na rin hanggang mag-melt lang naman kasi nag golden brown na yung ating bagoong o yung shrimp na alamang. Ayan guys, talaga namang ngayon pa lang eh natatakam na ako. Baka maya-maya after nito ay kakain na agad tayo. Ayan oh. Tingnan nyo, tingnan natin. At lasahan natin guys kung luto na nga. Ayun! Luto na nga. Kasarap naman ni Ray. Oh. Oh, yun, luto na guys. At ilalagay na natin ito sa isang lagayan pagka ano, konting halo-halo pa para siguradong naihalo natin lahat ng rekado at saka yung ating sukal. Ayan. Oh, napakasarap guys. Oh. Lalo na ngayon, may mga gulay-gulay na tayo sa ating garden, pechay, at eto na nga guys, luto na. Ayun. At ayun, hanggang po sa susunod nating mga videos. Thank you for watching guys. God bless.